Ayan. Magandang gabi na naman sa inyo lahat dyan mga idol. Nag-ano ako ngayon. Sinuot ko na yung ano, yung suot ni Muy Muy kasi nga sobrang lamig kagabi. Sumakit yung tiyan ko mga idol. Dami na naman ng tao ngayon. Kaya yung mga nakailaw na ganyan mga idol. Nag-ano yan. Ano, may pahibas kanina, nag-antay yung mga tao. Kunti lang yung huli nila. Susubok na naman tayo ngayon. Baka ano ba, may isda na naman ito papakita no. Kasi kahapon, nakachamba tayo ng ano na rin, good size na lapu-lapu ba. Sarap sa tinula mga idol. Ngayon sana sana swerte no. Yung ba
Hindi naman oh. Lagi. Tagal tumira oy. Tama naman mga idol. Tol mga idol. Katawan ng ano, lukon. Laki mga idol. Tapos lang.
Dakit. Dakit. Dalawa sana mga idol. Di lang nagtabi. Uy. Sayang, ang lalaki na sana oh. Ito yung ano, kasama niya. Yan oh. Laki na mga idol. Grabe, ang dami na mana mga idol. Mga sampung tao siguro. Liko mga idol. Shit. Kakit. Iba yung ganitong klase nga naman idol. Alimasag ba? Oo. Wala lang isda dito mga idol.
Puridas na yung ano, kukuha natin yun. Layo na mga idol. Ano, lagtan. Tagal na siguro to. Suko mga idol. Takot siya idol. Lumublob lang siya. Uh, dalawa mga idol. Tuhog. Tatlo sana mga idol, nakawala yung isa. Eh. Tuma. Ha? Nagkat mga idol. Sukol ko idol.
High tide na mga idol. Pa ano na rin ako. Paangat na rin ako.
Yan. Dito na po ako sa bahay mga idol. Sari-sari yung ano, yung kuha. Ito siya mga idol. Oh. <laughs> Madami din pala mga idol. Oh. Madami din pala na nakuha natin mga idol. Oh. Yan. Yung ito, alikumo yung tawag sa amin nito mga idol. Pag may season na ano, na mag-aalig ito, grabe. Yung shell niya mga idol sa likod, puno talaga ng alig. Ewan ko lang ngayon, no. Kasi matigas naman ito mga idol, di mo malalaman kung mataba ba. Tapos nanguha ko ng ganitong klaseng ano mga idol, yung sea cucumber ba. Gina ito kasi yung ano, ginagawang sunlutan mga idol. Isunlot ko yan, pangkilaw bukas ba. Ang dami din pala mga idol eh. Tsaka yung mga alimasag pula, pinagpapana ko na lang kasi ang hirap nitong hulihin mga idol, pumapasok sa bato. Papakuluan ko na lang yan ngayon, no. Siguro pag niluto natin to, bukas na lang. Madami din pala mga idol eh. Hmm, dami ko din palang isda. Tsaka may mga hipon pa ako dito. Ayan o. Ayan mga idol. Hmm, dami din hipon mga idol eh. May sugpo pa malaki. Hmm. Cucumber oh. May litob. Dami. Naka ano din eh. Iba kahapon. Kahapon kasi puro ano yun. Isda talaga halos yun kahapon mga idol. Ngayon, halo na to. May mga seafoods na, na ano, no, kasama. May mga shell ba. Ayos na rin talaga mga idol. Sugpo, dalawa pala sugpo ko. Ito lahat isda oh. Dami ding isda mga idol eh. Hmm. Malaki yung danggit. Grabe yung ilaw ba. May ano pala. May dumayo dun. Siguro taga ibang isla yung mga idol. Pumunta lang dyan sa amin na mana. Siguro mga ano yun. Nasa mga pitong tao. Tapos bukod pa yung nakasabay ko kanina na apat. Tsaka may nasa likuran ko pa na dalawa. Grabe. Malapit kami mag twenty mga idol na mana. <laughs> Buti lang nakahuli pa rin tayo. Ito yung isda ko lahat oh.
Yan. Hmm. Ang dami mga idol. Nasa isang kilo din mahigit isda kung malalaki pang danggit oh. Oh. Yan. Ayos eh. Hmm. Bali, eto po. Papakuluan ko to mga idol, no? Bukas ko na lang itutuloy yung ano, yung pagluto niyan mga idol. Siguro gagataan natin. Ito ba? Paparisa namin ito ng ano mga idol, kamuting kahoy bukas. Kasama na itong mga sea cucumber, no? Ito isda. Lalagay ito sa ref mga idol. Yung iba nito ibibilad, no. Kasama na to yung lato. Ayos. <laughs> Dami din tayo, no? Yan. Hanggang dito lang po siguro ito mga idol. At maraming salamat po sa inyong lahat, no. Kita niyo sana bukas mga idol sa pagluluto. Tsaka mag-shoutout po tayo bukas mga idol. Madami-dami yung shoutout natin bukas, no. Ayos. Hindi na ako nilamig kasi sinuot ko to ah. Mainit siya sa katawan mga idol. Hmm. Instant ulam din tayo ngayon mga idol.